So ngayon guys, isi-share ko sa inyo kung paano ba natin napapabunga ng mas maaga at kahit medyo maliit pa ang ating mga fruit trees. So meron tayong tatlong paraan. So panoorin nyo ito kasi hindi na ako mag-upload uli ng kung paano ito ginagawa. So tara! So ang imamarkot natin ngayon ay Giant Duhat. So ito yung Giant Duhat. Yan. So ang marcotting or air layering, ito yung mapapabunga mo sila ng mas maaga. At yung pag-air layering na yun ay papaugatin mo yung sanga. So paano natin siya paugatin? So kakailanganin natin ng lupa, gunting, tali, at syempre kutsilyo. So itong kutsilyo, gagawin natin ay kakaskasan lang natin itong sanga, palibot. Tatanggalan natin ng balat. Kaskasin natin yung balat. Ganyan. So sa pagitan ng mga mata nila, yung bukol sa gilid ng sanga, yan. Ito yung mga nodes kasi. So dyan mo sila kakaskasan sa pagitan, sa gitna. Kasi dito lalabas yung magiging ugat. So pag nagkaugat na ito, ay tatanggalin na natin. Tapos ay tatransplant sa panibagong lagayan para maging panibagong puno. Yan. So wag naman masyadong kaskas na kaskas as in mapuputol na. So yung gilid lang niya, yung gilid lang ng palibot ng sanga, kaskasan. Kasi dyan lalabas yung ugat. Tapos niyan, ay ilalagay na natin itong lupa. So paano natin ilalagay? So gugupitan natin dito since nakatali ito. Gugupitan natin dito. Ayan. Saka natin itatapal. Pero bago itapal ay kailangan basa ang lupa. So tutubigan muna natin. Ayan. Tagal mag-absorb ng tubig. So ito palang ating lupa ay hinaluan ko ng coco peat para matagal matuyo. <laughs> May mama nag-exercise. So ito itatapal natin dito sa ating kinaskas. So medyo mabigat yung ating lupa. Yan. Yan. So kailangan makubero ng lupa yung ating kinaskasan. Yan. Tapos ay tatali natin. Kaya tayo may tali. Mukhang maikli yung ating tali. Tapos ang bigat pa ng lupa. Lalaylay na yung sanga. Ay, naku. Nangyari. Nangyari.
So, laylay na siya, lawlaw na. Kailangan kong alalayan ng tali dito para itali sa puno niya. Kasi laylay na oh. Nasa baba na kasi mabigat yung ating lupa. So, kulang yung ating tali. Dodoblehan pa natin ng tali. Tali pa more. To make sure na secured ang ating inilagay na lupa. At mabalot ng husto yung sanga na ating kinaskasan. So, tatali ko to dito sa gilid ng puno para suportahan. Kasi laylay na. Mahuhulog na siya sa lupa. So, ayan. Tali ko na. And maghihintay tayo ng around 2 months mahigit bago mag-ugat yan. Mag-uugat yan dito, makikita na yung ugat. Then, saka natin puputulin dito at itatransplant. So, ganun lang kadali mag-marcot. So, eto naman ngayon guys, ang tawag dito ay magga-graft naman tayo, grafting method. So, ito yung pangalawang paraan para mapabunga mo ng mas maaga at mas maliit ang mga punong kahoy na namumunga. So, itong i-graft natin ay, ito ay pomelo. So, ang rootstock natin ay pomelo. So, pomelo din ang ilalagay natin. So, puputulin ko ito kasi marami akong ganitong stock na malalaki. So, ito lang yung medyo maliit. So, ito yung puputulin ko hanggang dito. So, mahaba siya. Aray ko! <laughs> Natinik tuloy. <laughs> Mahaba siya. So, puputulin ko to hanggang dito lang para maikabit natin yung tinatawag na scion. So, ito ang rootstock at kukuha tayo ng scion doon sa ibang puno. Tara, let's go. So, dito tayo kukuha ng scion. Ito ay red Thai pomelo. So, ito ang isa sa kukunin nating scion o sanga na palalakihin. At ikukonect natin doon sa rootstock. So, ayan, kuha tayo ng dalawang peraso. Ayan. Isa pa. So, ito nahulog siya. Ayan, nakakuha na tayo ng scion. So, let's go back doon sa ating rootstock. So, itong rootstock natin, tinanggal, pinutol ko na yung sanga. So, ito na yung natira. Ito yun, oh, kanina, yung pinakita ko sa inyo. Ayan, putol na. So, ito na siya ngayon. Dito natin i-connect itong ating scion na red Thai pomelo. Madilim na. So, tatanggalin natin itong dahon. Ayan. Ganon din yung isa.
So, tapos natin matanggal ay gagawin naman natin V-shape dito. Diyan. Para may connect natin dito sa rootstock niya. So, ganyan yung itsura. At saka natin ididikit dito. Diyan. So, maghihiwa tayo dito ngayon. Ito din yung isa. So, ganyan yung itsura niya. Ayan. Kakabit naman natin dito. Nasira yung ating gawa. Bago ulit. So, pahiran natin ng aloe vera. Ayan. Para mas malaki yung chance na mabuhay siya. Ito rin.
Tapos ay tatali na natin ng ito, grafting plastic or parafilm. Parafilm ang tawag dito. So tatali na natin ng mahigpit. Ayan guys, tapos na. Tapos ay lalagyan pa natin ng plastic. So kukuberan pa natin ng plastic para double moisture. Hindi siya matuyo kaagad. Sana mag-success ang ating grafting ng pomelo, red Thai pomelo. Guys, yung isa sa paraan para magparami at magpabunga ng maaga sa ating mga fruit trees. Itong tinatawag na cutting. So, itong example natin na ika-cut natin, gagawin natin cuttings ay halaman ng mulberry. So, kuha tayo dito sa mulberry. Since ito ay mga papayat, kailangan ko talagang mag-trim dito at mag-cut. So, kuhaan natin ng cutting ang mulberry. So, ganyan lang. Ayan. And then, putol-putulin natin yung sanga. Pagkatapos ay itatarak lang natin sa ating pagtatamnan na lupa. Tatanggalin natin yung kanyang mga dahon. Ay titira lang natin ay ang sanga na ating itutusok sa lupa. So, ito mga ilang inches ito. So, gawin na natin 4 inches. 4 to 5 inches ay nahulog. Ayan, pwede na ito. Ayan, marami na siyang node. Pwede na natin itong itusok. Diretso lang po sa lupa. Ayan. Pagkatapos ay itabi. Diligan muna natin yung lupa kasi medyo tuyo. Tapos ay itatabi lang natin sa isang sulok, yung walang init. Hindi dapat siya naiinitan. Tapos itong mga dito, kusa lang maglalak yung ano dyan. Kusa lang maglalak yan para hindi tuluyang matuyo siya. Matutuyo na to dito, then yung pababa niyan is yun ang mananatiling buhay. So kung lalakin man ito at mabuhay, ay tutubuan lang dito ng mga sanga sa gilid hanggang pataas. So ganun lang kadali pag sa cuttings.